Sa videong kuha ng C C T V na ito sa loob mismo ng isang sari-sari store sa Barangay Bakakeng Central, makikita ang lalaking ito sa harap ng counter. Nagmamasid-masid pa ito at tila naghahanap ng mga produktong kanyang bibilhin. Pero makalipas ang ilang minuto, pasimple nitong kinuha ang isang cellphone sa counter. Pero imbis na sumibat, inantay pa nito at ng kanyang kasamahan ang kanilang order na kape.
Oh, lagi siyang nag, nag, ano, nagpatimpla ng kape tuwing umaga, hapon, tapos mga three days alis, balik naman. Diyan, nagsi-check-in sila sa kabila.
Pero bago pa raw ang insidente, napansin na ng may-ari na ilang beses nagpapabalik-balik ang lalaki sa kanyang tindahan.
Tuwing may, may magpa-GCash, nandyan lagi sa ano. Kaya yun ang hinayang ko talaga sa pera nga nandun sa cellphone. Sana hindi nila makuha yon.
Tinangay ng lalaki ang cellphone na nagkakahalaga ng pitong libong piso at ng fifteen thousand pesos na laman ng e-wallet app sa cellphone. Lubos naman ang panghihinayang dito ng biktima.
Gireklamo ko dun sa Smart na kuha ko na yung kapalit na SIM card. Baka pwede mabuksan yan eh. Baka sakali kung hindi nakuha nila yung pera, yun lang importante ko dun eh. Cellphone, baliwala lang to kasi <laughs> mura lang pagkabili ko yun eh.
Ang insidente na i-report na sa barangay pero hindi pa ito naipapaalam sa mga pulis.
Sa mga nangyayaring theft cases sa A O R ng Station ten, advice ko lang sa mga ah, victims na ninakawan, eh, huwag po kayong magdalawang isip, mag-report po kayo dito sa Station ten at ah, iimbestigahan po natin yung nangyari. And as much as possible, kasuhan po natin kung sino man ang ah, gumawa ng pagnanakaw na yan sa ah, it's either residence nyo or nangyari sa kalsada. Huwag po kayong magdalawang isip, mag-report po kayo dito at ah, isolve po natin ang ah, crime na nangyari.
Dagdag pa nila, malaking tulong daw ang pagkakaroon ng C C T V sa mga establishmento para sa paglutas ng anumang krimen. Inaalam na ng barangay ang pagkakakilanlan ng suspect at isa pa nitong kasamahan habang nakipag-ugnayan na ang may-ari ng tindahan para mabawi ang laman ng e-wallet. Vanessa Bugtong, R N G News.